Hello mga kastorya, CarlitzStories po, and welcome ulit sa Tilaw Lokal Pagalungan version. Ngayon, titikman natin ang manok Bisaya, tinibuok nga Bisaya dinhi sa Mount Pagalungan. Mga kastorya, pag-akyat namin sa Mount Pagalungan sa Barangay Kibalabag, grabe talaga ang paahon, puro pawis at hingal. Pero worth it, kaya nag-message na kami ahead para ipaluto ang mainit na sabaw ng buong manok na Bisaya. Saktong pangpalit ng pawis pagkatapos ng mahabang akyat. Pagdating sa itaas, ang lamig ng hangin, ang tahimik ng paligid, at ang sarap ng pakiramdam na may sabaw ng manok na Bisaya na naghihintay sa amin. Simple moment pero sobrang saya. After sa lami kay nga tungason, lami kay na paa. Ang sarap. Ang sarap talaga ng lutong lokal. Ang sarap ng Bisayang manok. Kung pumunta kayo dito sa Mount Pagalungan mga kastorya, pwede kayong magpaluto ng buong manok. PM lang sa kanilang page para matikman mo ang sarap ng Bisayang manok. Sulit talaga mga kastorya. Ang sarap ng sabaw, lalo na malamig ang panahon, maganda ang view, ang sarap ng pagkain lokal. At yun na mga kastorya, ang sarap talaga ng lutong lokal. Dito lang yan sa CarlitzStories, #TilawLokal. Yeah!